Yo, what's up mga ka-idol?
Don.
For today's video, ayan.
Joe, ang ulam namin sa Dubai ay Shanghai.
Oh, gumagawa ng Shanghai si Mami at si Brielle. Oh.
<laughs>
Tinutulungan niya si Mami.
Ako na po, Mami.
Yun.
Okay.
Ano ang ginagawa mo, Elise? Ikaw ang
Nagagawa ng Shanghai.
Hindi, ikaw nagtatanggal ng pambalot.
Nagtatanggal ng pambalot.
Yan. Tapos si Mami ang nagbabalot ng karne.
Mami, tama.
Oh.
Isa lang.
Hindi pa. May isa pa. Tanggal mo.
Elise, maalam ka ba niyan, Elise?
Yes.
Oh, wow, yes. Ilan na po nagawa niyo? Wow, dami na. Ikaw, ilan na nagawa mo? Ha?
Di may 100,000 na po.
100,000 na po.
Wow.
Okay.
Galing pala si Elise, sipag. Tinutulungan niya kanyang mami.
Pakita mo daw mga ka-idol ang pambalot ng Dubai.
Oh. Yan, pakita mo, Elise.
Ah, ganito. Ganito.
Ano yan?
Sardinas. <laughs>
No.
Do, uno, do.
Ayun. Oh, tapos na siya.
Di pa, guys!
May sumasayaw na at malapit nang matapos, mga ka-idol. Ganito ang buhay sa Dubai. Pag day off ka, yan. Gagawa ka ng iyong mga lulutuing ulam. Magluluto ka ng pang-ulam mo para sa next trabaho mo.
Video.
Next, pag ikaw ay may trabaho na, meron ka ng mga pang-ulam. Kasi mahirap dito, lalo't wala kang kasama, walang magluluto, kaya sariling sikap talaga. Yan. Ang iba, dinadamihan na yung mga luto, yung kasama namin. Oh. Nandoon, parang tatlong putahe na ang ginawang luto, mga ka-idol. Pang matagalan na. Ang ginagawa naman ni Mami at ni Elise ay Shanghai.
Ikaw. Mami ka.
Tapos mamaya magluluto kami ng sinigang na baboy. Yun. Oh, yan, oh, masaya na. At siya yung sumasandok ng kung gaano kadami na ibabalot ng kanyang mami. Oh. Oh, Elise, ano yan?
Sinigang.
Salita na. Ayun.
Wait, mga guys.
Mga ka-idol.
Tapos,
Mga ka-idol, ang buhok.
madami yata yan, Elise.
Hmm? Hindi.
Madami? Ah. Oh. Maala ka ba magbilot?
Hindi si Mami yung taga-bilot.
Oh.
<laughs>
Bilot.
Ikaw?
Taga, ano, maps.
Enough na.
Taga ano ka?
Give me.
Taga-lagay at taga,
Ano?
Taga, taga.
Taga-tanggal ng pambalot. Ah, oo nga.
Taga, taga.
Yan, oh. Yun. Oh, pumayaw na. Yun, oo, oh,
<laughs> Ang galing magsayaw ah, parang trumpo eh.
Ah!
Bali kami ay bakasyon lang dito mga ka-idol na 1 month ni Ineng. Tapos sa Pilipinas, pauwi na rin kami sa May.
May 20!
Yo, May 27, kasama na namin si Mami pauwi. Tapos pabalik, siya na lang ulit.
Mami, galing ka, nahalaan ko.
Oh, gusto daw kasi dito ni makapunta ni Brielle, kaya pinilit ng kanyang mami na makapunta.
Kaya muna, gusto ko naman sa Dubai dahil ang saya-saya.
Ayun. Bakit? Masaya din naman sa atin na.
Hindi kaya.
Pilipinas? O, lagi ka naglalaro. Di ba?
Daw.
Ang dami ah. <laughs>
Ang ulam namin dito sa Dubai ay Shanghai.
Tsaka,
Saka,
ano pa? Madami kang pagkain dito ah.
dami.
Mamumuti ka na din.
Kikiam!
Yun.
Si Mami ang nagbabalot. And then ako nagtatanggal ng pambalot, saka ako naglalagay ng karne, saka carrot, saka sibuyas.
Pambalot. Karne.
Ba, ayos. Madami ka palang ginagawa. Baka mapagod ka.
Dami nga po ito mga guys. Ay!
Oh, yun. Oh, ang ginagawa niya. Nalagay niya. Kumukuha siya doon. Hindi ba nakakapagpatagal ka lang lalo dyan? Liz? Lalo hindi.
Hindi napapagod ang person.
Ba? Lalo magtatagal. Lalo magtatagal ang mami.
Mami, di ba po ganyan?
Sa paggagawa niyan. Dahil mo. Oh. Oh, hinalo na. Oh, yun. Si Aling Maliit.
Si Aling Malaki.
Upo na ikaw. Sit down na at baka mahulog pa.
Aling malaki, aling maliit. Hindi na mami, masakit na ulo ng mami.
Yan, ang dami na nilang nagawa. Oh, kaunti na.
Tiyo, magagawa pa ang purse.
Ha?
Daddy, oh, paubos na.
Ubos na ba? Ano?
Wala yung kita mo sa daddy.
Kaunti na. Sakto pa bang pambalot mo, Elise?
May labis pa po.
Apa?
Oo.
So in short, hindi tayo naka 50 pieces.
Ah, okay. Konti lang pala.
Kasi it's 50 pieces.
Ilang piraso nagawa niyo?
Wait, haluin.
Ha?
Hindi ko sure. Pero 50 pieces.
Pieces ang balot namin dito na lumpia.
Ah, 50 pieces ang pambalot.
Lumpia.
Pero hindi nila nagawa lahat. Siguro mga more than 20 lang to. O yun. Talagang Sipag ni Elise, oh. Sadyang tinulungan niya kanyang mami. Kasi after nito mga ka-idol, gagala naman kami. Punta kami ng Mamsar.
I'm sorry.
Kaya minamadali na ni Mrs. ang paggagawa ng Shanghai. Ano, Elise? Tsaka si Desina?
Nang ning ay, nang ning ay, maliit.
Batang maliit.
Yung, kaya
Nang ning ay, baby Elise.
tinulungan na ni Brielle ang kanyang mami para daw madali. Pero para namang lalong nagtatagal. Elise? Oh. Ayun. Oh, siya ang taga-salin.
Mami.
Mami, kulang to, mami. Mami, kulang to ang hongki ko.
Oh. Ano yan?
Yung pang
Elise? Tapos na? Oh.
Paubos na mga guys.
Sige. Yun, tingnan. Ah, oo nga. Oh, magpaalam ka na sa iyong mga
Aanin pa lang sa mga.
follower.
kaibigan. Sabi mo,
Bye-bye mga kaibigan. Hi mga kaibigan.
mga ka-idol, bye-bye. And God bless. Yan. Sana panoorin nyo lagi ang aming YouTube na featuring Brielle Elise. God bless mga ka-idol. Yan o. Tapos na. Yan.
Elise, give me.
Wait, paubos na.
Oh, yun. Sinasaid pa ni Elise, oh. Tingnan mo, Elise, kung meron pa.
Master na.
Baba. Baba mo.
Akin na.
Oo, talagang sinasaid, oh. Yan. Wala na mga ka-idol. Tapos na.
Wala na.
Me.
Bukas na lang ang luto.
Mamaya mga ka-idol tapusin dahil paubos na to.
Okay. Bye-bye na.
Wait!
<laughs>